So, malapit na. Malapit ang gabi na naman. Morning po sa may-ari ng jeep na si Joaquin. Joaquin ng ha? Start mo. Salang ka na?
Oo.
Ayun pala. Magandang umaga.
Kababa ka na?
Hindi pa nga.
Parehas tayo.
Si paring Joaquin. Ayan. Ating membro. Mauna pa tayo. Ay, may sipon ba yan? May sipon? Wala. Wala. Naubusan talaga ng hangin. Hindi na. Sige. Ano? <laughs> Inayos yung preno. Check valve ng ano, ng preno. <laughs> Ayan po, sekretong malupit ang ginawang tinuro ko dyan sa check valve ng D5 alternator. Tignan natin kung nagbago ba. Kung nagbago. Bago. Sarap buhay ah. Sarap apisyonado ah.
Oo.
Ayan. Yan pala eh. Iba talaga ang mga paruton. Mga uraon. <laughs> Ayun pa isa oh. <laughs> Ayan yun. <laughs> Tulog-tulog lang. Sarap ng buhay. Ayun, doon oh. Tambayan po dito kasi walang pasahero. Ayun. Wala. Ah, ito po, yung mga sarap buhay dito. Ayan. Kahit nakahiga yan, nagkakapira yan. Ah, lalo na itong ano, pensyonado na yan, oh. Ay, wala kang masasabi dyan. Diyan na, tumanda sa manubila. Pensyonado na. Ayan. Si Ricky Paruton ng Bicol sa Albay. <laughs> Shoutout po sa kanya. O meron dyan, oh, si Gaspar Magaspang. Ayan. Titingnan natin yung ano, tinuruan natin ng ano mamaya. Tinisting ko yung ano, yung nagbago. Hugasan niya, sabi ko hugasan yung ano, yung check back, bye-bye.
Ito po ang oras ng alas 9. Ito ang mga driver natin. Tropa. Tao, ayan o. Alas 9 ng umaga. Sa dami ng jeep, kulang ang pasahero.
Oh, ito, driver ng 408 ito.
272.
Ako?
02.
Ito, driver ng 408 ito.
Nasaan ang
Ayaw pa. Sasalang ka na, oh.
Salang na ako.
02.
Ha? Talaga?
Patingin lang sa akin.
<laughs> Ito, ito, sasalang na daw to. Ito, ito, yung si, ano, si boss, ano. <laughs> Ay, Stallone. <laughs> Ayan. Oras ng alas 9 ng umaga, araw po ng Huwebes. Ayan. Ito po yung mga jeep dito, madami pa, oh. Sabihin nyo, pang faceout na, gaganda pa niyan, oh. Oh, ganda niyan, oh. Maganda pa ng mga ano yan, oh. Pipeace out nyo. Oh, ganda pa, oh. Maganda pa, oh. Peace out niyo yan. Ah, dami, oh. Oh. Pipeace out nyo, ganda-ganda pa, oh. Ayan, oh, kay Panchang, oh. Ganda-ganda pa, oh. Oh, gaganda ng jeep dito, oh. Oh. Ayan na. Bye-bye. Ayan na po ang ating ano, Tito Rudy Vlogs.
Ay, nakasado eh. Sige. Pwede mo, pag halimbawa nakamatama yung mga tire.